Ramos, ibinahagi ang nagpapa-spice sa relasyon nila ni Gabbi Garcia sa loob ng eight years. Ang relasyon ni Khalil Ramos at Gabbi Garcia ay isa sa mga pinakapayapang samahan sa industriya ng showbiz, na tumagal na ng walong taon. Ibinunyag ni Khalil na ang kanilang matibay na samahan ay hindi nangyari ng basta-basta. Kinailangan nilang magsikap at magbigay ng effort upang mapanatili ang kanilang relasyon at mapanatili itong spicy, o masaya at puno ng kilig. Noong nakaraang buwan, si Khalil ay umakyat sa entablado upang i-unbox ang bagong artificial intelligence phone ng Redmi, ang Redmi Note labing-apat na Pro, sa S M Mall of Asia. Sa tabi ng event, nagbigay siya ng panayam sa mga reporters at masaya niyang isinagot ang tanong ng Philstar dot com tungkol sa kung paano nila pinapanatili ni Gabbi ang kanilang relasyon na spicy, kahit na magkasama sila nang matagal. Ayon kay Khalil, ang relasyon nila ni Gabbi ay hindi lang basta magkasama kundi pinakamahusay na magka